Makakapanayam natin si Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro. Usec Castro, magandang umaga. Si P R Canghel po ito.
Yes, good morning, Pia. Good morning sa lahat ng mga kababayan nating uh, nakikinig at nanonood sa inyo.
Uh, Usec, good morning. At uh, unang tanong po namin, nasaan po ang Pangulo ngayon? Uh, nakamonitor po siya? Tinututukan ba niya yung mga pangyayari po ngayon?
Nakamonitor po siya. Opo, nakamonitor naman po siya. Um, kasi ito, uh, ang pangyayari po ngayon ay isang uh, malaking uh, event at uh, kinakailangan din pong mag-monitor ng Pangulo, hindi para lamang sa, sa mga pagbabanta, di umano ng iba, ang destabilization, but uh, syempre kailangan niya madinig kung ano ba yung mga nais pa ng mga kababayan natin na magawa ng gobyerno.
Mm-hmm. Well, Usec, uh, ang Pangulo ba sa punto ito ay nababahala kapag nakikita niya na may mga ganitong klaseng pagtitipon?
Sa punto pong ito, hindi naman po nababahala ang Pangulo dahil alam po niya, marami sa kababayan natin ang naniniwala sa gobyerno at nakikita po ng mga karamihan nating mga kababayan kung ano na ang ginagawa ng gobyerno para mapanagot ang mga sangkot.
Mm-hmm.
So, hindi po nababahala, pero syempre po naghahanda sa anumang eventuality.
Oho. Uh, Usec, uh, hindi po lingid sa kaalaman namin, no, na sinuportahan ng Pangulo ng uh, I N C noong nakaraang eleksyon. Uh, paano niyo po ilalarawan ang uh, relationship ngayon ng liderato ng I N C at ni Pangulong Marcos?
Uh, sa tingin po natin, um, na, na, pinakita naman din po ng mga miyembro ng I N C na sila po ay laban sa korupsyon. At yan din naman po ang daan na tinutungo ng Pangulo. So hindi po tayo naniniwala na hindi naman susuportahan ng I N C ang ginagawang ito ng Pangulo.
Mm-hmm. Meron po bang efforts na magkaroon ng uh, discussion or pag-uusap sa pagitan ng liderato ng I N C at ng Pangulo?
Wala naman po kasi sa kanila na, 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 na mamagitan na anumang negatibo. Dahil uh, hindi naman nila mismo Pangulo ang uh, direksyon ng kanilang mga rally, kundi yung korupsyon mismo. So may mga pag-uusap, uh, siguro po naniniwala naman po ang I N C kung ano ang ginagawa ng Pangulo ngayon para masugpo ang korupsyon sa bansa.
Mm-hmm. Oho. Well, you, Usec, balikan po natin yung mga pangyayari nitong mga nakalipas na dalawang araw lang po. Kahapon at nung Biyernes po, uh, although sinabi na po, no, ni Pangulong Marcos na ayaw na niyang patulan pa, no, or magbigay ng uh, anong pahayag dun sa mga naging uh, statement ni uh, dating Congressman Zaldy Co na nag-uugnay sa kanya sa mga kickback at budget insertions.
Mm-hmm.
Pero uh, ano po ba ang assessment or tugon ng palasyo sa mga pinakahuling uh, pahayag ni uh, dating Congressman Zaldy Co? Nakahapon po, naglabas pa po siya ng mga larawan ng uh, mga male-maleta na may, nagla, na may laman umanong mga perang i-deliver po.
Mm.
Opo, ah, lalo po siyang lumulubog sa kumunoy ng kasinungalingan itong si Zaldy Co. Kasi sa bawat salita na bumibitaw at uh, binibitawan ng kanyang bibig, mas lalong nakikita kung gaano ba kasinungaling o yung kanyang mga kasinungalingan. At uh, lumalabas na parang siya nagpapagamit sa mga taong gustong pabagsakin ang gobyerno. Bakit natin nasabi yan? Yung mga salita po niya kasi na dapat na uh, siya po ay uh, inutusan na magkaroon ng one hundred billion na insertions, samantalang nasa kapangyarihan po ng ehekutibo na gumawa ng proposed budget. So bakit kailangan tapikin pa siya para idagdag yung one hundred billion na insertions? And at the end, itong twenty twenty-five budget po, eh one hundred ninety-four billion pa po ang binito at tinatanggal ng Pangulo. Eh, eh, parang napaka-illogical naman po na magpapadagdag ng one hundred billion na insertion pero tatanggalin ng Pangulo ang one hundred ninety-four billion na mula sa twenty twenty-five budget. Pangalawa, uh, hindi po kasi uh, wala po sa kapangyarihan na ng Pangulo. Ang pagka po ang usapin ay nasa BICAM conference na. Dapat alam niya po yan, mukhang nakalimutan niya po. Yung gumawa ng kanyang script ay mukhang nakalimutan ng katotohanan. At yung mga maletang pinakita niya, unang-una, kahit po kayo, kayo yung mga journalist, at uh, mapanuri naman po ang lahat ng mga journalist natin dito sa bansa. Sa maleta, wala po kayo nakitang anumang ebidensya kundi maleta. At sana masuri niyo po yung mga dates na nakalagay dyan sa kanyang uh, video. May nilagay po siya na twenty twenty-four, starting January twenty twenty-four hanggang November twenty twenty-four, ay may mga maleta daw na pinadala ang mga tao niya. Hindi pa nga po personal na nanggaling sa kanya, kundi daw sa mga tao niya. So in other words, kung ang sinabi niya sa unang niyang video ay uh, nag-usap sila para sa twenty twenty-five budget nung mag-uumpisa ang BICAM conference. Eh nag-umpisa po yung BICAM conference noong November twenty twenty-four.
Mm-hmm.
So papaano po masasabi na nagkaroon na po ng bigay ng maleta kung twenty twenty-five budget ang pag-uusapan? At papaano mangyayari yun kung January twenty twenty-four, hindi pa po nag-start yung BICAM conference? At kung sinabi naman niya dyan sa video, meron date din na maleta mga January twenty twenty-five, March and May twenty twenty-five. So papaano rin po mangyayari yun kung January thirteen pa lang na twenty twenty-five ay hindi na po siya head ng uh, Appropriations Committee. Hindi siya chair. So saan manggagaling yung kanyang power? At kung siya ay natanggal, ibig sabihin po, di ba, wala na pong tiwala sa kanya ang mga kasamahan niya. So saan manggagaling yung kanyang kapangyarihan para magpadala ng mga maletang ito?
So marami pong inconsistency sa kanya mga sinasabi.
Mm-hmm.
Hindi nagtutugma-tugma yung mga salita niya doon sa mga sinasabi niya, mga pictures na nakasama doon sa kanyang video.
Oho. So, Usec, kasi ang binabanggit po ninyo parang may mga butas, no? Or parang dun, pagdating dun sa timeline na iprinesenta ni uh, dating Congressman Zaldy Co.
Mm-hmm.
Uh, so, kapag sinilip po ito, kasi although ito nabanggit rin ni uh, Blue Ribbon Committee Chairman na uh, Senator Ping Lacson na kung sakali man, no, na magkakaroon ng insertion ng Pangulo, saang punto ba dapat usually nagkakaroon ng insertion ang, uh, pag, ang, kapag ang Pangulo ay may gustong ilagay sa budget? Ito po ba sa N E P po talaga?
Wala po ako nakikita sa ngayon na kailangan magkaroon ng insertion ang Pangulo dahil eh, meron po silang kapangyarihan gumawa ng proposed budget. Ba't hindi na lang ilagay doon sa N E P?
Aha. Okay.
Di po ba? Kung may insertion siguro po mangyayari dyan, baka po may mga project sa biglaan na hindi nasabi. But uh, as far as I know, hindi po kinakailangan kasi inaaral nga po yung budget, ilang buwan pong aaralin yan, tapos magpapa-insert ka lang.
Mm-hmm. Aha.
So di ipasok na lang agad sa N E P. Bakit kailangan ng insertions pa?
Mm-hmm.
So lumalabas po dito yung insertions nanggagaling mismo sa Kongreso, hindi sa sa O P, hindi sa hindi po sa ehekutibo.
Mm-hmm. Eh, Usec, ang sabi po kasi rin ni uh, dating Congressman Zaldy Co sa kanyang mga pahayag, uh, nung uh, SONA pa lang, no, uh, balak na raw niyang bumalik na Pilipinas, pero uh, ang Pangulo daw ang nagsabi na wag muna siyang bumalik at uh, aalagaan siya. Tapos ang sinasabi niya ngayon, eh, siya ang ginawang, uh, kumbaga, scapegoat or poster boy, ika nga.
Mm-hmm.
So, um, nang marinig ito ng Pangulo, ano ho ba ang uh, reaksyon po dito?
Ah, ganito yan, Pia, no? Sa nakita natin at nadinig natin sa video at nabasa ko naman yung transcript na yan, hindi naman ang Pangulo ang nagsabi sa kanya. Ang sabi ni Zaldy Co, sinabi di umano sa kanya ni Speaker Romualdez.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diba? Stay out of the country.
Oo.
So, walang personal silang usapan, hindi nagkaroon ng komunikasyon si Zaldy Co sa Pangulo.
Mm-hmm.
Pangalawa, hindi po ba dapat siya muna ang magpakita ng ebidensyang nangyari ang mga ganyang kaganapan bago kami mag-react? At pangatlo, di ba dapat ipakita niya nasaan yung threat sa buhay niya? Nasaan yung ebidensya na nanganganib ang kanyang buhay? So, hindi pwedeng mag-react eh, kasi dapat siya muna yung magpakita ng ebidensya.
Mm-hmm. Pero, Usec, uh, bago pa nangyari lahat na ito, bago pa sin isiniwalat ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, no, sa kanyang uh, uh, State of the Nation Address nitong July, yung uh, anya yung mga anomalya sa mga flood control project, nagkakaroon po ba talaga ng direct communication sa pagitan ni uh, dating Congressman Zaldy Co at ng Pangulo? May, ganun po ba yung nature ng kanilang relationship na sila'y direktang nag-uusap?
Wala.
Wala akong alam na meron silang diretsong usapan. Tingnan natin ha. Kung titingnan niyo lahat yung, yung, yung kanyang sinabi sa video, sinong kausap niya di umano na naggusto ng uh, one hundred billion insertion?
Mhm.
According to him, si Secretary Mina. So, hindi, hindi presidente. Biglang sinabi niya, gusto niyang itanong kung totoo to, sinong kausap niya di umano? Si Usec Adrian Bersamin.
Mhm. Mhm.
Sumunod, ang nag-report siya, sinabi niya si Speaker Romualdez. Sa lahat ng mga sinabi niya, wala siyang komunikasyon sa Pangulo.
Mhm.
Wala.
Oho. So,
So, hindi sila ganun ka-close. Hindi sila ganun ka-close.
oh, eh, Usec, very serious accusations po ang uh, ibinato ni uh, former Congressman Zaldy Co kay uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Wala.
At uh, alam ko sinabi po ninyo na dapat bumalik dito si uh, Congressman Zaldy Co para panumpaan yung salaysay. Pero ano po ba ang uh, mga susunod na hakbang ng Pangulo tungkol dito? Ay, may balak po ba siyang magsampa rin ng kaso? Because I mean, these are um, very serious accusations.
Okay, ganito ha. May serious accusation siya, pero hindi na, hindi na baliwala ng Pangulo yung kanyang sinasabi kasi wala talaga itong basihan.
Mm. Okay.
So, siguro kung seryoso to, dapat may mga ebidensya na siya.
Mm-hmm.
Kaya sabi nga natin, kung matapang naman siya talaga at uh, siya naman ay sinasabi niyang walang kasalanan at siya yung pinakamalinis na, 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 na pagbibintangan ngayon, mas maganda po talaga na siya ay uh, umuwi at panumpaan niya yung sinabi niya. Kasi mahirap po na matanong siya. Mahirap na tanungin ang kanyang kredibilidad nang wala siya dito.
Mm-hmm.
Ang tayo lang ay sumasagot dahil doon sa kanyang mga nasabi at yun yung, kumbaga, eh, nare-debunk natin, nare-refute natin.
Mm-hmm.
Pero mas maganda kung harap-harapan na marirefute yung kanyang mga sinabi.
Mm-hmm. Uh, Usec, uh, kahapon po no, nagkaroon din po ng uh, mga panawagan uh, mula halimbawa sa grupo ni uh, Kiko D. Nasabi po nila na kung ang Pangulo ay kasama na daw sa mga inaakusahan, paano daw matitiyak na magkakaroon pa ng patas na investigasyon? Na ang sinasabi po nila, eh, baka dapat maski ang Pangulo, eh, wala nang talagang uh, papel no, sa investigasyon.
Ah, uh, ngayon po wala naman po siyang papel sa investigasyon. Yung pag-iimbestiga po nasa I C I.
Mm-hmm.
At uh, mga kaso naman po ay nasa Ombudsman. At uh, alam naman natin, independent body po ang Ombudsman. Ganun din naman po ang I C I, Independent Commission. So hindi po naman nakikialam ang Pangulo sa pag-iimbestiga. At uh, naire-report lang po ang mga kaso na isasampa, katulad po nung uh, mga kaso na isasampa po ni, uh, at isinampa na po ni Secretary Vince Dizon, D P W H. Pero yung pag-iimbestiga po, hindi po nakikialam ang Pangulo dyan.
Alright. And Usec, uh, so sa monitoring po ninyo sa mga isinasagawang kilos protesta ngayong araw, uh, meron po bang mga um, lumalabas po ba na mga uh, posibilidad o mga reports tungkol sa umano'y destabilisasyon laban sa gobyerno?
Hindi mawawala yan. Kahit noon pa po, maraming gusto magpa, magpaalis sa Pangulo sa pwesto. Lalo pa ba na may mga, mga rallying ganyan at mukha talagang timing sa ating pagkaka, pagka, pagkita or pag-assess, timing itong pagsasalita ni Zaldy Co. At uh, mukha nga nagpapagamit siya. Sa at personal lang po ito ha, personal lang po to, Miss Pia. Nagpapagmukha nagpapagamit siya sa mga nais magpabagsak sa Pangulo dahil uh, hindi kaya napangakuan siya na kapag uh, iba na ang uh, liderato ay uh, magiging maganda ang tadhana at uh, hindi na siya ma makakasuhan pa. So yun ang tignan natin kasi yun yung pansarili ko na nababasa ko.
Mhm. Oho. Eh, so kapag may mga sinasabi po ninyong ganitong mga planong pabagsakin ng Pangulo, eh paano po ninyo, um, uh, kumbaga, uh, minomonitor yung sitwasyon? And meron po bang mga gina- isinasagawang loyalty check sa liderato ng militar, ng pulisya?
Mm. Uh, normal po yan. Kahit naman po ang A F P, kahit po yung mga uh, miyembro ng kasundaluhan, uh, mga military uh, officials po natin, yung merong um, obligasyon para sa pagmumonitor na to. Kahit hindi po siguro rally, kapag ka naman po ito ay nakita nila na mayroong mga ganitong klaseng pagbabanta, nagmo-monitor po sila. It's, it's normal, it's usual na trabaho po nila.
Mhm. Alright, uh, Usec Claire Castro, uh, maraming salamat po at uh, alam po namin na kayo po ay uh, magmamonitor din po, no, sa sitwasyon sa iba't ibang lugar sa Maynila ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong panahon. Palace Press Officer.
Maraming salamat, Pia, at sa ating mga kababayan.
Si Salamat po, Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro.
Salamat po.